Kakangrit-kalit na naman ako.
Hello guys, magandang hapon. Palabas kami at mag-dawar-dawar. At sana ay may bibili ng para sa akin. Gift. Kahit wala, basta pakainin ako sa labas, okay na. Ito, nakapasyal ako ngayon naman sa park dito sa Muhail. At ang ganda. May mga playground, may mga palaruan. At ito ay Bougainvillea Arc. Kung magmula doon sa dulo hanggang dito ay puro bougainvillea. At iyan, maraming dates na nakapaligid. At it's a beautiful place para magpasyal. Ayan. Ayan. At may dates na dyan na may hinog, oh. Ganda ng view. Merienda daw muna kami. Ayan, kakain muna kami ng shawarma. Ba, malapit nang maubos ang shawarma niya, chicken. At ito yung shawarma na aming kakainin. It's a crazy shawarma. Let us see kung ano itong crazy shawarma na ito. Ayan, nakarating na rin kami dito. Ayan. Dito na kami sa hotel. Napagod akong lumakad, aba. Konting lakad lang ay hinihingal na. Kulang sa exercise. Hanggang dito na lang. Thanks again for watching. Bye!